Nadine, sa wakas nagsalita na, napaiyak dahil sa naging karanasan sa GMA Gala 2024. Sa wakas nga ay nagsalita na ang aktres na si Nadine Samonte sa naging karanasan niya sa GMA Gala 2024. Sa eksklusibong naging panayam sa kanya ng showbiz insider na si Ogie Diaz, napag-alaman na totoo ang mga kumakalat na bali-balita hinggil sa hindi magandang treatment na naranasan nito sa nasabing big-time event. Ayon sa aktres, imbatado siya sa naturang pagdiriwang, labis niya talaga umanong pinaghandaan ang nasabing event, at pinagkagastusan syempre, pero sa huli hindi siya mabibigyan ng maayos na upuan at table, ito ay dahil wala umano siya sa guest list. Wala umanong naka-reserve na table para sa kanya, kaya naman napilitan siyang pumwesto sa bandang hulihan na dinadaan-daanan lang ng mga bisita. Tila nagmukhang kawawa ang aktres. Bunsod nito, siya ay umalis na lamang at hindi na tinapos pa ang programa. Pagbabahagi pa ni Nadine kay Ogie Diaz, "Paglabas ko kahapon sa event, hindi ko na natapos yung program, I was so frustrated and so down and lost, again that's the right word na parang what happened. My team was so mad, they hugged me, when I went up, umiyak na ako doon. Nung binigyan nila ako ng invitation for that gala, nag-RSVP kaagad ako, so nag-RSVP na ako. I even asked them if I can bring my husband, pero sabi nila I cannot, walang plus one, so sabi ko, okay sige it's okay. And then pagdating ko dun, my name was not on the list, okay, sabi ko pero nag-RSVP po ako. My handler was there also, tas sabi, eh wala ka po dito, ano po bang apelyido, lahat na ng apelyido ko sinabi ko na. Sabi ko, meron po akong show ngayon, yung Forever Young, pero hindi pa ini-air. They were looking, they were thinking saan ako iupo, sabi, o sige upo ka na lang dito kina Althea kasi may isa pang seat na pwede, so binigyan nila ako ng number. When I went inside, sobrang puno ng table and all of their names were there. It was dulong-dulong table, and walang nakaupo doon, ako lang. I feel so kawawa na everybody is going sakin na parang Nadine, are you okay, okay ka lang ba dyan?" Samantala, sa hiwalay na panayam ng PEP ibinahagi ni Nadine ang naging reaksyon ng kanyang asawa matapos marinig ang buong kwento. Pagbalik niya umano sa hotel room, hindi na niya napigilan pa ang sarili at nagtungo sa banyo at doon umiyak. Narinig umano siya ng kanyang asawang si Richard Chua. Dito niya na ikinwento ang buong pangyayari, at ito ay nagalit. Sinabi pa nito na pinayagan siyang bumalik sa pag-aartista hindi para itrato ng ganun. Sa sobrang galit umano ni Richard, ninais pa nitong bumaba sa venue pero pinigilan na ng aktres.